Nakakalungkot naman yung headshot. thirteen percent.
Iisa pa 'to si Hex, hindi ako naniniwala isa lang 'to.
Hindi, hindi tulog na ako, tulog na.
Seryoso?
<laughs>
Hindi ako naniniwala, bitin yan, eh, tas
Si si Ryan nandiyan na si Ryan.
Last na, last na, last na, last na.
sakto 'no, andiyan si Ryan.
Last na, last na.
Chong, pasok.
Yun. Yan ang gusto ko yung madali kausap.
<laughs>
Patay tayo dyan.
Yung mga isang game niyan or hanggang eleven lang ako guys.
Chong, pasok.
<laughs>
<clears throat>
Umaabot one o'clock ang pu
<laughs>
Ako pwede ako mag-con.
Bulob.
Lugi tayo default, lugi tayo default.
Bulob.
A na lang tayo.
Default.
Bakit wala Oh, rush niyo na, okey B na B, sama na kayo.
B daw, B sabi ni Che.
Ako na mag-hold ng con.
Smoking na ako, smoking na ako.
Okey.
Walang sumama kay Complexion. Go.
Pasok ko.
May naso sino na solid sa'tin ng grenade?
Isa pa.
Naawa ako dun, ah.
Ako. Ako.
Easy Ryan.
Ah. <laughs>
Pero, pero buo pa rin yung loob ko, pumasok pa rin ako.
Oo nga, eh, nakita ko nga, eh. <laughs> Pero nakita ko solid, eh.
Oo.
<laughs>
Kumapit sa akin eh. May asterisk doon sa ano yung nakulay pula eh.
Dapat ganyan.
Ito, wala, buo loob ah.
Uy, Tag, sama ka sa'kin. Kaya ka.
Ako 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 sama ako sa'yo, Cheng.
Saan? Water, water.
Patay na water, patay water, plant, four. Hindi
Okey na, plant,
Monster,
pa ako
plant, plant.
monster na ako.
nakaka-reload ah.
Patay water.
Parang con pa yung isa.
A B C isa.
Okey, last na yan.
Doon, may molly doon.
Naipit ako.
Monster paki-clear. Monster, monster, may kalaban.
Green, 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 sa green.
Barrel.
Nice.
Ah, plant, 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 four.
Plant.
Ako na, four, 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 four.
Tanim.
Baka con yan, ah, baka mag-con, con. Short.
May mga carbine ata, ah.
A A B ano monster, monster, monster.
Ay, base, base.
Nice shot, Web, nice shot.
Monster.
Puta na biglang lumabas sa likod.
May ano ba? S M G? May ano sila?
May carbine, may carbine ata, waters. May carbine kanina yan, oh.
Ito. Ito ko na.
Siya.
Na-check niyo yung con, 'di pa?
Bank, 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 patay, bank, patay. Tara.
Web.
Sunugin ko bank.
Divider, web meron, divider.
Sino napatay?
Meron pa rin ah.
Eh Tank, meron tank.
Pinulot yung baril niya.
Saan, saan, Rai? Smoke ako.
Bank meron, bank, bank. Bank pa rin, meron pa rin.
Bank, smoke ko bank. Smoke ko bank.
In-smoke ko na, in-smoke ko na. Tapos na yun, trash na lang, trash.
Okey. Okey, smoke ko trash.
Ah, check, check, car.
Connector, hex, web.
Garbage, garbage, sir.
Copy.
Ayan na, ayan na, nag-smoke na ako.
Landing.
Bank na lang lahat sa tank.
Uy, ay back, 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 default, default, default.
Tank, tank, tank.
Ay, gago, humarang ka.
Okey na, nice try.
Bakit?
<clears throat>
Hindi ko na baril, Chong.
Naipit.
Okey lang, napatay naman.
Eh, truck, truck.
Truck, papoy, web.
Bomba.
Truck.
Clear na truck.
Truck ulit, isa.
Truck ulit, truck, truck.
Truck, truck, papoy, web.
Hoy, nasa bank, bank, lumabas na, default, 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 default.
Patay, patay.
Ah.
Rinatras na ako.
Gagi nandun na pala.
Patong.
Okey, okey.
I-push mo nga, web. Ikaw lang mag-isa dyan.
Sa likod mo. Wala sa akin yung bomba. Chong, nasa yung bomba.
Ay putik sa smoke.
Default, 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 default.
Ano pa hindi niyo na-smoke?
May smoke.
Nasa ano lang, likod lang, ano, tig check, likod lang.
Gagi.
Web na doon dalawa. Ayun o. Goku. Okey lang, okey lang.
Naubos tayo.
Yup.
Ganda ng helmet niyo. <chuckles>
Oo nga 'no.
Ganda yung tao niya.
Tara Tigs.
Uy, ba't sumama lahat sa akin? Ah, sa kanan ata. Kanan.
Hunting.
Monster.
Ah, play safe lang siguro.
Heaven lakas.
Heaven, heaven.
Base natin ah.
Sige.
Bantay si purple. A B C dalawa.
Smoke na lang natin.
Andiyan na, nag-push na, nag-push na.
May bantay ng ma
Ah, ay walang tumama. <laughs>
May
Dalawa dalawa side.
Walang buhay yan. Walang buhay. Walang buhay. Nice M G.
Nice!
<chuckles>
<chuckles>
Salamat.
Malakas yung P ninety.
May op, ah.
Saan?
Aray!
Gagi 'no.
Wala. Na ano na ako. Aim punch na eh.
Na ano ko diyan toilet, meron toilet.
Nice.
Ano? <chuckles> Pakita mo yung ilan to?
Hmm.
Apat lang yun. Basic.
Pakita mo yung three nine nine five mo.
Basic lang yan, basic.
Sige, sige, sige.
Siyempre sinabi, ay pupunta na ng short.
Sige, sige, ayan. Yun lang.
<laughs>
Yung yung sinabi ni
Hulog yung short.
Alam niya, eh.
Baka mag-con pa yan, ah.
Hintayin lang natin mag-time
Patay dito, patay bomba. Dito bomba. Dito
Long daw
Sige, sige.
bomba.
sa ano,
Dito bomba.
Ingat sa likod natin tapos
Naka-off yan,
Nasa long yan,
oh
Chong?
Ay.
nasa long yan, nasa long off.
Hindi. Hindi, doon na.
Ayun ayan.
Naka, ano, kinukuha niya na.
Binasag yung ano?
Kinukuha niya. Connector na.
Tapos?
Pumasok na.
Cheng, Cheng.
Ay.
Asan?
Che ayan sa labas mo lang.
Off oy, off.
<laughs>
Off, naka-off yun.
Wala, ayun na kay Cheng, na kay Cheng.
Ito si ano eh. Si Chris
Oh.
Hindi.
Rock saka si Jackie Chan eh.
Bigay mo na kay Ryan.
Ayoko huminto, sabi niyo naka-off, eh. <laughs>
<laughs> Wild na wild.
Ay hindi, pa-try ko muna, try, pa-try muna.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Silip lang ako.
Ayoko huminto, eh.
Magbabato ako ng granada.
Ayan, ah, okey.
Ay! Long na! Long.
Pumasok.
Hindi.
Ako, ikaw, Cheng.
Ah, uh, nakatawid.
Confirm na ba?
Mag-A B C ako, Cheng, A B C ako.
Ilan nakita mo? Baka mag-con pa yan, ah.
Isa lang.
Short, ah, short, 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 short.
Isa lang long.
Diyan ka lang, diyan ka lang, patunayan mo sa'kin.
Isa long. Patay.
Pa-clear ko yung waters.
Monster short, monster short.
Monster. Saan yun? Sa likod, sa likod, Rai, isa. Monster.
Go na yan.
Save mo na lang.
Pistol,
Save na
Handgun na lang, handgun.
pistol.
lang, Rai. Save, save, save.
Oh! Oh!
Takbo na, takbo na.
Oh!
Ah.
Abot ba ako dito?
Patay.
Oo, abot ka diyan.
Patay ko.
Okay.
Kabila,
Ay, sorry.
Ay, sana, natamaan ako.
Wag niyo labanan, wag niyo labanan. Palapitin niyo, palapitin niyo. Palapitin niyo.
Wala nang buhay ah. Long, long meron na.
Gago, nag-headshot ko agad ako.
Na-critical ako.
Pumasok na ay web.
Oh. Short six.
Isa pa, isa pa.
Long ah, nakapasok na yun.
Ah, eh.
Eh.
B, B, B. B dalawa, Rai. Nasa baba mo na dalawa.
Umakyat na rin. Si
Baba, baba mo.
Kulang sa bilis.
Kaya mag-B kayo, pa-A muna ako.
Sige mag-B muna ako.
Ako, ako pa B ako.
Palit palit muna ako.
Ah, uh, dito ako pupunta, sa kaliwa.
Pero wala akong utils, ah, wala rin akong masyadong baril.
Hindi, dito na ako dadaan.
Ako mag-connector ako.
three B tayo, three B.
Ay, naka. Teka, B to.
Ay, hindi pala off na bili ko. Pero namatay. <laughs>
Teka, yung flash nila parang pang ano ah.
Ah, short cutting.
Pang B.
Kaliwa niyan, dog.
Long, long.
Pumasok na, pumasok na, pumasok.
Pasok na, pasok na.
Wala na, napasok na ako sa bank. Sa right mo, right.
Wala kayong kit. Gago, solid.
Nasaan, nasaan? Nasaan yun?
Sa long, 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 long.
Kalaban ni Ryan?
Long C R, long or C R.
Wala, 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 wala.
Ayun ayun harap mo.
Ayun o, web. Sa gilid.
Asan yung isa?
Defuse na, defuse. Yun.
Eto, left. Toilet.
Saan last? Hindi, katabi niya.
Buhay pa.
Kala ko namatay.
Mag-A siguro 'to.
Ayun, nasa A, nasa A.
Ah, dito na ako, base nila, base nila.
Nice shot.
Patay, patay. Bawasan ako.
Right long, ah.
Pwede ako magranada.
Dito meron, dito.
Asan yan?
Labas ng C R, labas ng C R.
May tao ba sa long?
Ah, wala ngayon, wala pa. Pero isa pa siya short.
B lang ako.
Isa pa siya short C R, close sa C R natin.
Yung B natin naka-open ah.
Eh, bomb pala dito, bomb nandito.
B lang ako, B lang ako.
Ay, likod mo,
Nice.
Dito ba?
likod mo, web! Likod mo, web!
Uy!
Saan?
Wala nag-aano ng
Saan ba?
Saan?
Gago, ba't naliligaw kayo?
Base, site na, site, site, site.
Gagi.
Ay.
Uy!
Uy, ano nangyari sa inyo?
Tangina naman.
Kalokohan yun, ah.
Daya.
Wala.
Nasa site lang.
Paano napunta sa likod ko yun?
Hindi.
Ginapang, yung sinasabi mong nasa C R, ginapang, ginapang.
Hindi, paano nakalusot hanggang ano?
Grabe naman yun.
Hindi, hindi ko siya nabaril kaagad.
Muntik pa.
Nagmintis ako.
Okey lang. Right side mo Hex, right side, right side mo Hex, right side.
May tao ba sa site natin?
Oo, hintay lang plat.
Yan. Oo.
Eh, nandiyan na site, Cheng, nasa site.
Wag wag niyo laruin baka ma-headshot kayo.
Okey na.
Nice.
Ay sa C R, C R may isa. C R.
Patay, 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 bank, patay, bank. Saan na lang yan?
Nice na go B ay go B.
C R daw isa. C R last, C R
C R last, C R last.
Pwede na mag-B, pwede kayo mag
last.
Wag na kayo labanan, wag na labanan, wag na labanan.
B na lang tayo. B na, B na, B na.
Wag na labanan.
Walang buhay yan, one H P.
B na, B na, B na web.
B na.
one H P lang yan.
B na web. Wala kaming buhay ni Ryan.
Four na lang ako.
Wala rin kami buhay ni Ryan.
Sige, sige. Gapang na kayo, punta na kayo, punta na kayo.
Long cut na tayo. Hex.
Sa
Ayan na.
Nasa...
Ano na, main, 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 main. Wag niyo labanan, wag niyo labanan, di kailangan labanan.
Ah, eh, akala ko pa mag-aano.
Okey lang. Oras lang.
Kukunin ko yung op.
Paano niya alam na doon ka?
Di
May oras.
Hindi ba abot?
ko rin alam, eh.
May oras.
Ha?
Tae May oras.
Gago!
May oras pa.
Akala ko wag labanan.
Kasi Hindi.
Hindi, yun ba
May oras pa.
Wag sumilip. Hindi ko sinabi eh. Okey lang.
Pasensya. Akala ko ano na eh.
Tago lang, tago.
Ah.
Car, ah.
Truck tsaka bank, truck tsaka bank.
Sa truck.
Truck, truck!
Truck, truck.
Okey.
Ah.
Wag na labanan. Wag niyo na labanan.
Okey, okey na.
Labanan niyo.
Safe.
Di ka mako-cover ni Ryan. Ingat likod niyo.
May apoy. Bank, bank, pinupush si Rai.
Uy.
Ay, shit.
Basura, bas garbage, garbage, garbage.
May apoy ka? Wala, nag...
Narinig niya.
Narinig ka?
Walang kit oh, sayang.
Pasensya.
Tumingin kasi si X sa ano, no?
Hindi, may kalaban doon sa long, eh,
Okey lang.
Oo nga.
hinabol ko.
Oh, plus fifty points.
Plus sixty-two.
Kahit talo.
Flash.
Lungkot.
Naawa sa akin.
Hindi, tie 'to, tie. Tie 'to, tie.
Ah, tayo ba?
Ayun tay.
Baba rank nila, eh. Ay hindi, hindi pala so
Parang nakalaro na natin 'to si P ninety.
Meron, meron.
P ninety parang
Maganda yung
'Di ba?
familiar,
memory mo.
Oo.
oo.
Nasa akin yung bomba. Kaliwa ah.
Ah, may boiler, may boiler dumadaan-daan.
Kanan yung kalaban, Ray.
Boiler, ah.
Ito.
Boiler meron, ah. Pasok.
Ba't kami lang ni Ryan nandito?
Pushing pushing banana, pushing banana.
Ano? Saan natin dadala yung bomba?
Dito, C T, C T tayo.
Tara banana, tara, tara.
Teka, saan ba?
City, dalawa city, dalawa city. Isa pa, isa may isa pa.
Base pa.
Pushing banana, likod mo blue. Galing banana.
Nice try. Ay, ang dami dito.
May dalawa banana, ah.
Ba't kayo eh?
Mag-A na kayo.
Eh,
May dalawa galing banana, ah.
Gago, napaka-timing naman.
Ay yun na sa ano banana.
Andyan, isa.
Uy, bomba na!
Gagi.
Ano ba? Akala ko A.
Ano ba 'yan?
Naku po, naka
Ang labo naman natin.
dalo na kami ni Batigs.
<laughs>
Ay kalokohan.
Anong ginagawa niyo?
Sabi maraming B, eh, di balik A.
Sabi niyo nasa banana, balik ng A, tama 'di ba?
Sira ata yung radyo namin ni Tigs eh.
May
<chuckles>
Mahina yung volume.
napatay rin kasi kami sa B, eh.
Nilipat nga ako dun sa ano.
Di mali ano nito ni Batix eh.
Long, long.
May napatay ako.
Saan niya patay mo? Mid, no?
Isang boiler.
<laughs>
Naku, dalawa napatay ko ng A,
Ilang batig speed.
Clear corner, clear corner.
oh. Yung A.
May isa pa ngang A. Ayan na, hinabol na sila.
Mag-A ka na lang.
Pina napatay ko na yung isa, eh.
Nasaan? Nasaan?
Di alam, di alam.
Wala, walang Pos possible andyan.
Tiggs, nasa pupunta ako dyan. Clear na ba dyan? A?
Clear.
Oo, clear na, eh.
Clear din.
Hinahabol ka na sa likod mo.
Hindi ko alam kung nasaan na.
Sino?
Ayan na, sabi ko.
Nakikot, naikutan.
Natag ko yan, natag ko yan. Natag ko yan.
Galing A yan eh. Ayaw maniwala ni Batix eh.
Napatay ko na yun, eh, dalawang A, eh.
May A pa nga, Tix.
Okay na, okay na, okay
Kunin mo A
Kulit mo.
na.
K, A K.
Okey na, okey na, okey na, okey na, na-close na.
Relax, relax, relax.
Yan.
Kalma, kalma, kalma.
Naloloko.
Kahon, kahon.
Nag-smoke sa ano.
Saan yung bomba?
Banana, meron banana.
Na-hold nila yung banana, mahirap na eh.
Isa pa mid.
Ah, boiler.
Pushing.
Tumalon.
Pushing.
A na tayo. A, A.
Meron pa banana, Ray?
Patay.
Nice shot.
Tara.
A na, clear ko sa'yo para orange.
Balcon. Baka ba, ano.
Patay, patay, patay.
Nice shot.
Ay, balcony, balcony.
Nice, nice, nice.
Buhay pa ba yung nasa apartment?
Di, ah, patay na, patay na.
Eh, long.
Long.
Oh, Ray, wag mo na ba, Ray.
Nakatingin sa'yo web, nakatingin sa'yo web.
Nakatingin?
Oo, sa'yo. Nice.
Malfunction scope.
May daya, may daya ba mga to?
Pwede pa ba or tapos na kayo?
Wala.
Ah, di na alam, di na alam.
Di yung ako makapatay.
May laro pa ba next or wala na?
Salamat. Wala na. Ay, kayo na lang.
Papalit ka sa'kin Chard, tutulog na.
Pass na rin.